Matatandaang nitong nakaraang araw nga ay dumating sa Pilipinas ang inaakalang labi ng isang Pilipina OFW na pumanaw sa Kuwait dahil nga sa coal suffocation. At ito nga ay ikinagulat hindi lamang ng mga netizens, lalong-lalo na ang sariling pamilya nito dahil sa maling tao nga ang nilalaman ng dumating na kahon. Bago pa man dumating ang maling katawan na nasabing biktima sa Pilipinas ay lumapit na nga ang kapamilya nito sa programa ni Raffy Tulfo in Action dahil hindi nga sila kumbinsido sa kanilang natanggap na report na namatay ang kanilang kaanak sa simpleng cold suffocation. Panuorin nga natin ang video na to at alamin kung ano ba ang kanilang na-discover matapos nga nilang makausap si Attorney Hans Cacdac na Secretary ng Department of Migrant Workers.
Tanya, gaano katagal na na OFW ang mama mo?
Bale po, magna 9 years na po siya.
9 years na.
Opo.
Dito sa same employer na ito.
Opo.
Oo. So, nakakauwi naman siya.
Opo, kada taon po eh.
Nakakauwi siya. So, kailan mo siya huling nakausap? Sabihin na natin.
Nung ano po, nung 31 po.
December 31, bago mag-New Year.
Opo.
Tanya, ano ang sabi ng amo niya? Tinawagan kayo mismo?
Yung sa kapatid ko po na si Angel, doon po siya kumontak gamit po yung account ng nanay namin.
Oo. Okay. Ano ang sabi niya?
Tapos po, ang sabi po, una po tumatawag po siya around 2 a.m. po ng madaling araw po.
2 a.m. natin dito.
Opo.
So sa kanila, early evening siguro yun, ano? Late afternoon.
Opo.
Okay.
Ano daw po, namatay daw po yung nanay namin, nasa farm po siya.
Nasa farm.
Nasuffocate daw po siya, tapos
Suffocation ang cause of death.
dead niya po daw.
Oo. Anong klaseng suffocation? Nagkaroon ba kasi suffocation is either yung parang na-strangle ka or hindi ka makahinga.
Yung ano daw po, yung sa uling daw po, yung ano po yun?
Uling?
Yung uling daw po dun sa Kuwait.
Okay. Nasaan sila nung nangyari itong insidente ito?
Nagbakasyon daw po sila sa ano, sa papunta na po yun Saudi eh.
Okay. Kasama ang...
Pero Kuwait po siya, dulo po siya. Kumbaga malapit na po siya sa Saudi.
Oo.
Kasama po yung amo niya tsaka po. Bali lima po sila eh. Lima silang katulong na pumunta doon po.
Okay. Ah, marami. Marami ang katulong.
Opo.
Marami siyang mga, maraming kasambahay.
Opo.
Tapos, I am assuming na parang resort siguro ito o...
Siguro po. Kasi daw po wala daw po signal doon po eh. Kaya nung ano po, January 1,
Mm-mm. Sige lang.
yun, sabi po na wala na po yung nanay namin.
Sige lang, Tanya.
Sinabi po agad na patay na daw po si mama dahil daw po sa suffocate. Kaya po, hindi, nung mga ilang araw po, nag-ano na po kami magkakapatid eh. Sinasabi na po namin na, paanong sa uling? Kasi ang tagal niya na po nagtatrabaho sa Kuwait.
Mm-mm.
Alam niya na po yun eh, na bawal po yun sa loob ng kwarto.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang ano daw po, sobrang lamig daw po doon. Ngayon, pinagsasara daw po nila. Hindi ko po alam kung totoo na. Sabi lang po kasi na ang amo na pinagsasara daw po nila yung bahay.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, siguro po baka nagpainit sila doon. Kaya ganun.
Mm-mm.
Hindi din po kasi kami malinawan eh kung ano po talaga.
Ilan ang Pumanaw? Kasi parang hindi lang naman yata.
Sa news po, ang sabi daw po tatlo.
Oo. Tatlo.
Opo. Sa totoo lang po kasi nung time na yon ni agency employer, wala pong tumawag sa amin.
Mm. Mm.
Bali yung mismong madam niya po at account po ng nanay namin yung ginamit.
Mm. Mm.
Tapos nung time na yun sinabi na sa pulis na po yung nanay namin.
Mm.
Iniimbestigahan na daw po doon. Nagtataka po kami, iniimbestigahan siya pero yung cellphone ng nanay namin nasa kanya.
Magandang hapon po, Secretary Hans Cacdac.
Yes, magandang hapon, Attorney Aina.
Sir, hingi lang po sana namin ng linaw o kung ano ba ang investigasyon na umabot sa inyo tungkol dito po kay Jenny Sanchez Alvarado. Apparently, namatay po, pumanaw because of suffocation. Sa Kuwait po ito nangyari?
Yan po ang ulat na natanggap namin na merong insidente ng pagkasawi ni OFW Jenny Sanchez Alvarado.
Opo.
Merong nagkaroon ng suffocation from coal burning.
Oo.
Ang sitwasyon yata noon ay malamig, winter season at sila ay may dalawa siyang kasama, dalawang Nepali na nakasama doon sa bahay at sila ay to keep themselves warm, nagkaroon ng burning ng coal.
Mhm.
However, walang ventilation doon sa room.
Okay.
At sa pagkakaunawa namin, yung pagsunog ng coal,
Mhm.
hindi siya, ang epekto niya hindi mo mararamdaman na
Yun.
hindi mo siya mararamdaman na type siya ng usok na hindi mo mararamdaman na nakakamatay pala.
Yes. Kasi mabango. Mabango, sir, ano?
Basta't matutulog ka na lang, walang, oo, hindi ire-reject ng pang-amoy, sa pang-amoy.
Mm-mm. Katawan. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi yung tipong gigising ka at papatayin mo siya kasi may pagkasakit o biglang karamdaman na biglaan na talagang madedepensahan mo ang sarili mo.
Mm-mm.
Ngayon, ito yung parang gradual at yun nga, sa habang tulog ka, nai-inhale mo na siya hanggang sa poisonous pala yung effect nun.
Yes. Yes. Ay.
At yun ang nangyari sa pagkakaalam namin, yun ang ulat na sa ulat ng pagkasawi. Kami nakikisa at nakikiramay sa kaanak. But of course, Ang isang sinasagawa pa natin dito ay tignan din yung investigasyon o pagsusuri ng kapulisan doon sa Kuwait.
Yes. Oo.
Kasi alam po natin na kailangan din kahit papaano ng police investigation report ito.
Yes, yes. Wala naman pong indication of foul play or walang initial reports of ganun, foul play or...
So far, wala po tayong nakuhang ganong impormasyon with respect to foul play.
Mm-mm. Mm-mm.
Meron na rin tayong mga legal retainer on the ground na may abogado na tayo nakadispatch din.
Mm-mm.
Lalo na nung mga panahon na yon nung 2 ng Enero,
Mm.
na-dispatch doon sa dalawang police station para malaman kung ano nangyari.
Oo.
At yun nga, ang report ay upon arrival on the scene, nandun na yung labi nung tatlo, lifeless na sila.
Lifeless na. Oo. Oo, yung lugar po na pinangyarihan nito is a commercial, parang dwelling place, parang hotel, ano, resort, parang ano po ito? May alam po ba tayo? Private home? Ano po ba ito kaya?
Parang pagkaalam namin, parang rental chalet siya, parang paupa, parang hindi ito yung original na bahay nung kanyang employer.
Parang mga villa. Mm.
Mukhang dinala sila doon ng employer. May dalawang Nepalese domestic worker at saka si Jenny.
Mm-mm. Mm-mm.
At mukhang doon sa pinuntahan nilang rental chalet na yon ay merong metal coal stove inside.
Ah,
At yun nga, to keep themselves warm, siguro,
yun ang kanilang ginamit.
oo, siguro hindi naging regulated yung paggamit nung, ano, ibig sabihin, hinayaan lang, ano, but
Yeah. Yes.
at tatlo sila doon sa lugar na yon.
Mm-mm. Mm-mm. Gaano po katagal kaya bago natin maiuwi ang labi?
Makakauwi na po yung labi sa lalong madaling panahon.
Mm-hmm.
Alam namin na nitong linggo na ito, we will just provide the information.
Okay. Everything will be shouldered ano, by the agency or by the insurance. Ano po ang kalakaran nito?
Yes. Ng pamahalaan, ng DMW at ng DFA.
Mm-mm. Okay.
At doon naman sa, kami rin ay nakadaupalad na, no, ng DMW OWWA yung pamilya.
Mm-mm.
At ako rin mismo ay personal na Kakausapin yung pamilya.
Okay.
Alam ko po na meron siya naiwan na mga minor children.
Yes. Masasubject po ba to some kind of autopsy doon po sa Kuwait or dito na sa atin for final determination?
Yung sa autopsiya, sinasaayos pa ho doon, pero maaari naman po mag-conduct ng autopsiya pag uwi dito. Wala po kayong gagastusin na kahit isang kusing.
Kahit,
Kami po ang gagastos sa lahat, yung pagpapauwi at pagpapauwi niya at autopsiya.
Mm-mm.
At aware din po kami na si Tanya is majority age na, no?
opo, kasi,
Yes, yes.
opo.
Aware kami na merong tatlong anak at na 17, 16, and 9, I think, ang ages.
Maliliit pa.
Opo.
Mm-mm.
And tutulong kami sa tatlong minor de edad na anak, lalo na doon sa 9-year-old son.
Opo. Kasi,
Attorney Hans, ano po ang mga benefits po kaya na maaasahan?
Opo, kami po ang gagastos sa lahat, including funeral and burial expenses.
Mm-mm.
And
Ano po kaya, Attorney Hans, yung sinasabi na expired benefits? Is there such a thing?
kasi yung every 2 years, dapat renew yung OWWA membership.
Ah.
So, pag hindi mo na-renew, you will be, from active membership, you will be an inactive member.
Okay.
ask ko lang din,
So, that's may corresponding benefits na doon, schedule of benefits kung whether you're, depending on whether you're active or inactive.
Okay.
Yun yata ang nabahagi kay Tanya.
Okay. Oh.
Bibigay tayo ng tulong at sa lalong madaling panahon ito at
Yes. Mm-mm.
sa pagdating ni Jenny, meron ng DMW OWWA team doon.
Oo. Attorney Hans, ano po yung proseso or protocol sa pag-uwi po ng mga personal effects rin ng yung mga gamit po ni Jenny, ng mama nila?
Doon na maaring, yes, usually kasama na ho yan ng pag-uwi niya.
I'm sure. Oo. Ah, okay. So meron pong galing sa atin na pupunta doon sa bahay to make sure na makuha lahat ng gamit, personal niya ng mga gamit.
Yes.
Oo. Mm-mm.
Yes, makukuha rin po natin yan para maiuwi. Usually kasama ng labi pag-uwi. So yun na lang po yung check ko.
Oo. Kasi mga huling alaala na nila yan, Secretary, na oh, ito yung gamit ni Mama, cellphone ni Mama, relo ni Mama,
Kasama po niya. Yes. Tama po. Tama po yun. Tama po yun.
kung ano man.
So we will make sure na makukuha niya yung gamit niya.
ano po, ask ko lang,
Yes po.
if ever po pa na, syempre po ma-autopsy siya, If ever po na hindi po suffocate, ano po yung pananagutan na maano namin? Kasi hanggang sa totoo lang po, inaano niya po kami. Kumbaga nagpaparamdam po siya sa amin.
Ay, ganun?
Opo, yung sa kapatid ko po, napanaginipan niya na ano daw po, parang nasusunog yung mukha niya. Parang hindi niya po tanggap na namatay siya.
Ah, okay. Okay. Attorney Hans, in case the autopsy reveals that there is foul play, I am assuming na magkakaroon talaga ng kaso, hindi po ba?
Opo,
Paano po yon?
opo. Kung may foul play, definitely we will have our lawyer file the necessary case sa
So, tayo na sir, ano? Tayo na ang government na mismo.
Kuwait.
Oo.
Opo.
Pero ang magiging complainant po is the Philippine government or kailangan pa po ng next of kin kaya?
Kukunin na lang po yung results ng autopsy kung may foul play finding, and then dadalhin na po dun sa state of Kuwait.
Mm. Okay.
At doon na po natin we will now push for the prosecution.
Okay.
Kung ano man yung or investigation and then eventual prosecution.
Okay.
Kasi gagamitin pa yung autopsy result na yon to trigger the investigation from the Kuwaiti side, yung police authorities nila doon.
Okay.
And then kung may finding ng, kung matukoy lalo yung salarin, kung may finding man ng foul play, kakasuhan na yan sa korte.
Yes. Oo. Attorney Hans, alam ko in this administration lang kayo na naka, ano, no, would you have any information na meron na bang nangyaring ganito? Is this a novel?
Yes, it happens once in a while. The last one, it happened siguro mga may 3, 4 na taon na siguro.
Okay. So,
It happens once in a while kasi nga parang yung carbon monoxide poisoning as a result of the toxic gas ng coal or wood fire burning.
mm-mm. Mm-mm.
Yun nga eh, very, ano yan eh,
Parang traidor.
deceptive po.
Traidor.
Parang traidor po yan eh.
Oo. Mm-mm.
Oh, hindi ka bubulabugin, hindi ka makakaramdam ng sama ng pakiramdam.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Sa halip pa nga ay parang aantukin ka pa.
Yes, it's a relaxation and meditation ang purpose eh.
Oo.
Mm-mm.
Oo. And then, yun nga, walang ventilation, tapos hindi nakapatay, tuloy-tuloy lang siya.
Yun. Mm-mm.
It will cause yung, ano, di ba nga, ginagamit rin yan sa ilang mga, ano eh, and not this case, but in other cases, ginagamit din yan sa suicide. Yung sa mga, doon sa mga
Ah.
Yeah, carbon monoxide poisoning.
Yung iiwan lang yung car, iiwan lang yung car exhaust nila sa garahe.
Yung kotse, naka-on, nakaandar.
Tapos isasara nila yung garahe nila.
Yes. Yes. Okay.
Makakatulog na lang yung tao nun eh.
Yes, oo. Shari, so i-coordinate na lang natin ito and we will give you updates no less than si Secretary Hans Cacdac ang kausap natin.
Sa pag-ikot nga ng investigasyon sa mga susunod na araw ay siguradong magkakaroon na ng linaw kung ano ba talaga ang totoong dahilan kung bakit pumanaw ang kanilang kapamilya. At ito nga ay ginarantiya ni Secretary Cacdac sa naulilang pamilya na agad ipapaalam sa kanila ang magiging resulta ng autopsy sa oras nga na matapos ito para mawala na ang kanilang mga agam-agam at mga pagdududa sa totoong dahilan ng pagkamatay ng kanilang kapamilya. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.